Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko, mga kapatid ko kay Kristo Jesus at sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating channel at sa lahat po ng ating subscribers. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. At ngayong araw na ito, maganda po yung ating magiging topic po patungkol po dito sa Juan three five. At ito po'y tanong po na isa po nating uh, kapatid natin sa pananampalataya at bagong subscribers din natin po ito na kung saan ay nagtatanong ano, at mabigyan po natin ng linaw patungkol po dito sa Juan three five. Ayan. Ililinaw po natin mula po ito kay Carding Palero. At ayan ang katanungan. So umpisa na po natin. Uh, tayo po'y manalangin at samahan po tayo ng Panginoon sa ganitong pag-aaral. Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong biyaya at pagpapala na aming pong uh, nararanasan. Panginoon, sa araw na ito, humihingi po kami ng kaliwanagan sa aming pong pag-aaral patungkol po dito sa aming babasahin sa aklat ng Juan three five. Bigyan mo kami ng understanding, bigyan mo kami ng uh, pangunawa sa mga bagay na ito na aming pong i-discuss. Kaya salamat, pangunahan mo kami at ituro mo sa amin ang katotohanan nasa loob nito, Lord God. Salamat, Ama, sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Amen. At ngayon po mga kapatid, bigyan nga natin ito ng magandang talakayan o panglilinaw. Basahin po natin itong talatang ito para magkaroon po tayo ng idea sa ganitong mga binabasa natin sa Banal na Kasulatan. Okay? Basahin na po natin. Juan three five, sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban ang tao'y ipanganak ng tubig at ng Espiritu, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ngayon po, paano ba natin i-analyze ang mga kontekstong ito nating binasa? Mga kapatid, para maging malinaw po no, yung ating binasa doon sa konteksto ay ito po. Bigyan ko lang kayo ng mga pag-aanalisa. Sabi po dito, no, mayroon tayong napakinggang salita ng katotohanan. Pag sinabing katotohanan ng katotohanan, eh siyempre yung katotohanan ang sasabihin ng ating Panginoong Hesus. Pangalawa, ipanganak. No? Yung salitang ipanganak, ito naman po ay, halimbawa, na ipanganak ka na naman eh. Ano ba yung sa pangunawang espiritual ang ipanganak? So ipapaliwanag natin maya-maya. Tuloy muna natin itong pangatlong nakita natin, hindi makakapasok saan? Doon po sa kaharian ng langit. Ano ibig sabihin nito? Para makita natin, ano ay ganito po yan. Bigyan natin ng pangunawa. Pag sinabing katotohanan, yung salita ni Kristo, yung aral, doon tayo makikinig. Ano ho? Pakikinggan natin yung aral ni Kristo. Yun ang katotohanan. At huwag tayong makikinig sa mga hindi aral ni Kristo kasi hindi iyon ang magbibigay ng kaligtasan sa iyo. Kailangan mong malaman yung katotohanan ng sinasabi ni Kristo sa pamagitan ng kanyang mga aral. Okay po. Pangalawa, Ipanganak. Ibig sabihin, pa, ikaw naman ay ipanganak na, di ba? Ang salitang ipanganak, magkaroon ka ng pananampalataya para maging anak ka ng Diyos. Yun ang ibig sabihin po. Kailangan mong sumampalataya kanino? <laughs> Yan ang itinuturo. Ang pananampalataya, ito ay pagsunod sa aral at turo ni Kristo para maging anak ka, di ba? So, di ba, bilang magulang at ikaw ay anak, kailangan sumusunod ka sa iyong magulang. So, yun ang ibig sabihin ng ipanganak. Ano? Matatawag kang anak ng Diyos kung meron kang pananampalataya at pagsunod sa aral at turo ni Kristo. So ngayon, ito naman pangatlo, hindi makakapasok sa kaharian ng langit kung hindi ka magsisisi. So malinaw po. Sa talatang ito na ating nakita, no? So yung salitang katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ano ba yung sinasabi ni Kristo? Yung mga aral at turo. Ngayon, kung ikaw ay nakikinig sa aral at turo ni Kristo, masasabi ditong ikaw ay ipanganak sa tubig o ng tubig at ng Espiritu. Yun ang ibig sabihin. Maliban na ang tao'y ipanganak, ay naipanganak ka naman, di ba? Ibig sabihin dito, kung ikaw ay sumasampalataya, kasi yung salitang tubig, hindi naman ito literal na tubig eh, at ng Espiritu. Ngayon, aral at turo yan na iyong pakikinggan para ikaw ay sumusunod sa katotohanan. Tapos, kung wala kang pagsunod sa katotohanan, ay hindi ka talaga makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya kailangan dito magkaroon ka ng pagsisisi. So ito yung ating natuklasan, yung mga bagay na yan. Ano po? Ngayon, para maintindihan natin ay ganito. Baka akala nga ninyo yung salitang ipanganak ay sa dugot laman. Ano, hindi po ganun. Ipapaliwanag ito ni Juan. So pupuntahan natin yung unang Juan one trese. Juan one trese, basahin natin. Na mga ipinanganak na hindi sa dugo. Unawain po ninyo ha. Dito para maintindihan natin yung salitang ipinanganak na hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman. O ibig sabihin, yung ating ta- pagkatao, meron tayong katawan, may dugo tayo. So hindi raw ganoon, kundi sa kaloo ni sa kalooban ng tao. Ibig sabihin, hindi kapanganakang physical na mula sa tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Yun ang ibig sabihin po dito. Ano? Sa kalooban po ng Diyos, yung salitang ipanganak. Malinaw po ba? So yan. Ngayon, puntahan naman natin yung katotohanan. Paano ka magkakaroon ng aral kung wala kang mapakinggang aral? So dito, para magkaroon ka ng pananampalataya, makikinig ka muna sa aral. Malinaw po ba? Ngano, ano yung aral na yon na mapapakinggan natin? So ngayon, ipapaliwanag ito ni Apostol Pablo sa Roma ten seventeen. Basahin natin ito.
Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Ngayon, dito po magkakaroon ng pagpasok ng pananampalataya kung ikaw ay magkakaroon muna ng panahon sa pakikinig ng mga salita ni Kristo. Ibig sabihin, mga aral at turo ni Kristo. So, doon papasok po. So, ang unang mong hakbang ay makinig. So, malinaw po ba? Dito, ang unang hakbangin pala ay makinig muna ng aral at turo ni Kristo. Ngayon, magkakaroon ka ng pananampalataya dahil doon sa iyong pakikinig. So, malinaw po ang sinasabi ni Apostol Pablo, kaya nga ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Bago pala ikaw magkaroon ng pananampalataya, makinig ka muna. Ano? Hindi ka basta-basta magkakaroon ng pananampalataya kung wala kang napapakinggang aral at turo ni Kristo. Yan po, sa pamagitan ng salita ni Kristo. So, malinaw po. So, kailangan mo nang makinig ng aral ni Kristo para magkaroon ka ng pananampalataya. Yan po ang malinaw, no? Kasi nga po, kung hindi tayo magkakaroon ng ganitong talakayan, magkakaroon ba tayo ng ganitong tamang pangunawa sa kasulatan? Kaya ngayon, papasok na dito. Paano tayo makakapasok ng langit kung hindi tayo magsisisi? O, di ba? Ano ang sinasabi ng kasulatan? Ganito po yan sa Mateo four seventeen. Mula noon, si Jesus ay nagsimulang mangaral na nagsasabi, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. So, kailangan pala yan ho. Dire-diretso po yung ating nakita dito. Makikinig ka, pagkatapos makinig, sumampalataya ka. Tapos, magsisi ka na sa iyong panana, sa iyong kalalagayang sitwasyon. Kasi, hindi madedevelop ang iyong pag-, tunay na pagkatao na ikaw ay ililigtas ng Diyos kung wala rin pagsisisi. Kasi yan po ang sinasabi po dito. Kaya sabi po ni Jesus, o dito sa mga sulat ni Mateo, no, nung nagsimula si Jesus ang nangaral patungkol sa pagsisisi, di ba? Nangangaral siya, nagtuturo siya ng pagsisisi sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Ngayon, paano ba magsisi? Sino ang sinasabihan dito? Mga Hudyo ba? Mga Hebreo ba? Mga Israelita ba? Kasi si Jesus ang sinabi nila, ayan, eh, si Jesus ay nangaral lang para sa mga Hebreo o sa mga Israelita. O tingnan natin, para malaman natin na yung itinuturo ni Jesus ay hindi lang sa mga Israelita. Sa lahat po yan. Di ba? O ngayon, basahin natin po ito.
Tingnan natin itong mga talatang ito. Kaya nga, magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. Yan po. Isinasabi po dito, magsisi kayo. Sinong tinutukoy dito? Kaya pag sinabing magsisi kayo, ay tinuturuan lahat tayo na magbalik loob. Paano magbabalik loob kung hindi ka magsisisi? Di ba? Kung ikaw ay nagkaroon ng maling pagkakilala sa Diyos, kaya sinasabi dito, magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. So may kasalanan pala ang lahat ng tao kung ikaw ay hindi kumikilala sa Diyos, hindi sumusunod sa Diyos. Kaya sinasabi dito, magsisi. Saan tayo magsisisi? Yan ang dapat niyong malaman. Ngayon, ito pa, basahin natin ito. Kundi ipinangaral muna sa mga nasa Damasco, at pagkatapos ay sa Jerusalem, at sa buong lupain ng Judea, at sa mga hintil. Oh, hintil ka, hintil ako. So, ibig sabihin, ipinapangaral pala yung ebanghelyo ng kaligtasan sa lahat, sa Damasco, tapos daw sa Jerusalem, sa lupain ng Judea, at sa mga hintil. So, malinaw po. Ang ipapangaral po ay pagsisisi. Ipapangaral yung para sumampalataya, magbalik loob sa Diyos. Kailangan mo na nang makinig eh, kasi para maaralan sila. Kasi nga po, kung wala kang pakikinig sa aral ni Kristo, paano ka sasampalataya? Paano ka magsisisi? Kaya nga dito, ang sinasabi yan na hindi lang mga Israelita, pati na rin po ang mga hintil. Yan po ang maling paliwanag ng ibang mga nangangaral na si Jesus daw po ay dinala sa mga Israelita lang at hindi sa mga hintil, at si Pablo lang daw po ang inilagay para sa mga hintil. Ay mali po ang ganung paniniwala. At yung nga po si Apostol Pablo, kung mababasa po niyo sa Aklat ng Gawa nine fifteen, na tinawag si Pablo para maging apostol, hindi lang sa mga hintil, pati na rin sa mga anak ng Israel at sa mga hari. Basahin po niyo ang Aklat ng Gawa, chapter nine. Doon niyo makikita yung kapangyarihan ng Diyos kung paano natawag si Apostol Pablo para ipangaral, hindi lang po sa mga hintil. Ano po? At dito sa inyo pong uh, katanong ito, nagiging malinaw po ano, na kung saan ipinapangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng dako, na kung saan ay sila'y magsisi, magbagong loob sa Diyos at gumawa ng mga gawang naaangkop sa pagsisisi. Tandaan po ninyo no, sa pagsisisi po, hindi ho basta nagsisi ka, kailangan may gawang naaangkop sa pagsisisi. May ginagawa ka na kung saan ay talagang nagsisisi ka. Ipinapakita ito sa gawa, kaya naaangkop sa pagsisisi yun, yung mga gawa.
Gumagawa ng mga gawang naaangkop sa pagsisisi. Yun po ang magbagong loob sa Diyos kung ikaw ay nagsisisi sa iyong mga kasalanan. Kaya dito po sa Juan three five, aral ng pagsisisi, magbalik loob sa Diyos. Kaya ito ang ating nakita. Yung katotohanan na maririnig mo sa aral ni Kristo para magkaroon ka ng pananampalataya. Kasi kung hindi ka muna makikinig ng aral ni Kristo, paano ka na magkakaroon ng pananampalataya? Paano ka makakapagsisi? So yan ang ibig sabihin po dyan sa Juan three five. Ano po? Ngayon, kung gusto pa nating ilinaw ang mga bagay na yan, ay may ganito pa tayong pagbibigyan. Kung hindi po tayo magsisisi, ano mangyayari naman? Tingnan natin dito sa talatang ito. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalampas na nga ng Diyos, ngunit ngayon ipinag-uutos niya sa lahat ng tao, sa lahat ng dako na magsisi. So lahat. Hudyo ka man, Hentil ka man, o anumang uri mo, <laughs> ano, na kung saan ay magbalik loob daw tayo sa Diyos. Dahil nung unang panahon na hindi natin pagkakilala sa Diyos, ay pinalampas na yon. Kaya ngayon, pinag-uutos niya sa lahat ng ta- na lahat ng tao, lahat ng dako na magsisi. Bakit? Eh kung hindi ka magsisi, eh ito ang magiging kahihinatnan mo. Basahin natin dito sa Apocalypse two sixteen. Kaya't magsisi ka. Kung hindi, madali akong darating sa iyo at didigmain ko sila ng tabak ng aking bibig. So dito, ma- mararanasan ng mga tao yung mga hindi sumusunod at hindi nagsisisi. Ibig sabihin, makakaranas sila ng matinding kapighatian. Yung matinding kapighatian, ano ho? Dito po magkakaroon po ng sinasabing didigmain. Ibig sabihin, magkakaroon po ng mga salot. At kung mababasa po niyo ang Apocalypse, diyan po papasok ang pitong taong kapighatian saan mo ba gusto makasama. No? Na kung saan ay diyan ka makakasama. Kung di ka magsisisi, didigmain ka ng Diyos sa pamamagitan ng tabak ng kanyang bibig. Ano yung lalabas sa kanyang bibig? Ay di ba? Alam natin yung sinasabi ng mga salot ay mararanasan ng mga taong hindi sumusunod sa Diyos. Diyan niya ipapakita. Ano? Kaya hanggat may panahon pa, kasi pinalampas na nga itong pagkakataon na ikaw ay hindi kumikilala sa Diyos, pinalampas yung kahangalan, ano, yung hindi pagsisisi, katigasan ng ulo at puso na hindi sumusunod sa Diyos, yan. Ngunit ngayon, ipinag-uutos niya sa lahat ng tao. O tao ka ba? Lahat ng tao yan, mahudyo ka man, mahintil.
ay magsisi po tayo. So yan ang nakita po natin dito sa Juan three five. Makikinig ka muna ng aral ni Kristo. Pag napakinggan mo yung aral ni Kristo, susundin mo. Kasi doon papasok yung pananampalataya. Yan po ang sinasabing anak ka ng Diyos. Kasi sumasampalataya ka eh sa mga aral at turo ni Kristo. Diba? Kasi yung aral ang magtutuwid sa atin. Yun ang dumidisiplina sa atin. Malin- malinaw po ba? Kasi kung walang pagdisiplina sa ating pagkatao, ano, eh, hindi tayo matatawag na anak kasi hindi tayo sumusunod sa aral niya. Ano? Dapat malaman natin yung ganung pangungusap diyan. Magsisi. Eh, halimbawa, ano ang iyong dating pananampalataya ay sa Diyos-Diyusan, eh, pagsisihan mo, talikuran mo yung sumamba ka sa mga Diyos-Diyusan. Kung ang pananampalataya mo dati ay meron kang pinapakinggang aral mula sa tao, o di magsisi ka. Ang aral mula kay Kristo, yun ang pakikinggan natin at susundin. So, malinaw po ba? Yan ang mga bagay na dapat nating malaman, mga kapatid, mga kaibigan. Sana maunawaan mo yung Juan three five. Ano ho? Na muli natin basahin yon at para maging malinaw po sa atin, isummarize na po natin, ano? At balikan natin ito. Sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban ang tao ipanganak ng tubig at ng Espiritu, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, tatlong bagay lang ang ating nakita dito. So, kailangan mong mapakinggan ang katotohanan, yung aral ni Kristo. Yun ang totoo, yung sinasabi ni Kristo. Para ikaw ay matawag na anak ng Diyos, ipanganak ka, kailangan mong sumampalataya sa Ebanghelyo, maging sa mga itinuturo ni Kristo. Kasi ang pananampalataya din po, no, kailangan natin, ang pananampalataya ay mga bagay na itinuturo ng tao, hindi po. Yung tinuturo ni Kristo, doon ka sasampalataya. Dahil hindi ka makakapasok ng langit kasi mali ang aral mo. Kaya pagsisihan mo yun. So magsisi ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa mong may maling pamamaraan. Ano ho? Yun ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit kasi sinasabi ng ano, talatang ito, puntahan natin ito. Sa aklat po ng uh, Mateo three to, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit yan. Yung kaharian ng langit, di ba't yan ang mga taong banal, mga taong nagsisi, nagbalik loob sa Diyos? Paano ka magbabalik loob sa Diyos kung hindi ka magsisisi? Ang pagsisisi, lalayo ka sa maling aral, sa maling turo, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gawang masama. Yun po ang pagsisisi. Kasi nga, hindi ka papasok doon sa kaharian ng langit. Base dito sa ating binasa. O, balikan natin po yung talatang ito.
Yan o, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ano ba yung kaharian ng Diyos? Ang akala nga ng iba, dito daw sa lupa ang kaharian ng Diyos. Kaya marami nagtuturo. Ang kaharian ng Diyos ay hindi dito sa lupa, doon sa langit. Pwede ba magkaroon ng kaharian dito sa lupa? Di ba? Ang kaharian ay isang bagay na namamahala ay ang Diyos, yung hari. O, di ba? Kung kinikilala mo ang ating Dios, Ama ay hari, si Jesucristo ay hari, ay di ba't yun ay kaharian ang tawag doon? Siya po ang namumuno at namamahala. Kaya doon, pag pumasok ka, meron kang malinis na puso, masunurin kang anak, di ba? Hindi ka gumagawa ng kasamaan. Yan po ang papasok ng langit kung sinusunod mo ang ganitong bagay. Lagi kang nakikinig sa aral at turo at sumasampalataya ka, sumusunod ka sa mga aral at turo, pagsisihan natin yung mga maling aral para makasama ka doon sa pagpasok sa kaharian ng langit. Okay po? So salamat kung ito'y maliwanag sa iyo, ay nabigyan ka ng kaunawaan dito sa Juan three five. Alam niyo po, malawak pa ang pag-aaral dyan. Kasi may mga sumunod pang talata, hindi natin binasa yun. Ano? Kaya mga sa susunod, ating panglalaliman ng pag-aaral kasi ito ay mababaw lang, parang intro lang po yan. Ano? At salamat. Kung naunawaan mo yan, mga bagay niyan, please like and subscribe sa ating video. Okay? So salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sa Diyos po ang papuri. Hanggang sa muli po. Magandang araw po sa inyong lahat. Amen.